Sa araw na ito, samahan niyo ako sa isang espesyal na episode kung saan bubuksan natin ang puso ng isang klasikong alamat mula sa ating kultura. Ito ang kwento ng Alamat ng Pinya. Matagal ng panahon, sa isang maliit na baryo, may isang batang babae na nagngangalang Pina. Si Pina ay nag-iisang anak ng kanyang ina. Napakamasipag at mapagmahal ang ina ni Pina. Ngunit si Pina, sa kasamaang palad, ay kilala bilang tamad at laging umaasa sa kanyang ina para sa lahat ng bagay. Isang araw, inutusan ng kanyang ina si Pina na maghanap ng mga gamit sa kusina. "Pina, anak, pakihanap nga ang sandok." Ngunit, sa kabila ng paulit-ulit na utos, ang laging sagot ni Pina ay, "Hindi ko makita, inay." Kahit na hindi man lang niya sinubukang tumingin o maghanap. Dahil dito, nagalit ang kanyang ina. Sa sobrang inis, bigla niyang nasabi, "Sana magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang lahat ng hinahanap mo." Hindi nila alam na sa pagkakataong iyon, ang kanyang sinabi ay magkakatotoo. Kinaumagahan, napansin ng nanay ni Pina na wala ang kanyang anak sa kanyang silid at maging sa buong bahay. Hinanap ng ina si Pina sa buong baryo ngunit hindi niya ito makita. "Anak, nasaan ka na?" Naluluhang sambit ng ina ni Pina. Hanggang isang araw, napansin ng kanyang ina ang isang kakaibang halaman na tumubo sa kanilang bakuran. Ang halaman na iyon ay may bunga na tila maraming mata. Naalala niya ang kanyang nasabi noon at napagtanto niyang ang kanyang anak ay naging isang bunga. Nagulat ang nanay ni Pina nang biglang nagsalita at umiyak ang mahiwagang bunga. "Inay, patawad po sa aking pagiging tamad. Pangako po na susundin ko na ang inyong mga utos." Niyakap niya ang mahiwagang bunga at nagwika ng, "Patawarin mo din ako, anak. Hindi ko dapat hiniling na magkaroon ka ng maraming mata. Hindi ka sana nagkaganyan." Ilang sandali pa ay biglang lumiwanag ang paligid. Isang diwata ang lumitaw. Hinawakan nito ang bunga ng pinya at nagwika ng, "Maging aral sana sa iyo ito, Pina. Ibabalik na kita sa pagiging tao, at mananatili na ang bungang ito para magsilbing paalala sa natutunan mong leksyon. At ang bungang ito ay tatawaging Pinya." Sa pag-alis ng diwata ay naging tao na nga ulit si Pina. Mahigpit siyang niyakap ng kanyang nanay.
Mula noon, ang bunga ng pinya ay nagsilbing paalala sa lahat ng tao na huwag maging tamad at laging magsikap sa paghahanap at paggawa ng mga bagay-bagay. At diyan nagtatapos ang alamat ng pinya, isang kwentong may aral na hindi lamang para sa mga bata, kundi pati na rin sa ating lahat. Ipinapaalala nito sa atin ang kahalagahan ng pagiging masipag at responsable sa bawat gawain. Kung nagustuhan nyo ang alamat na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito.